Buti nga ito bakante na, oh. Dati punong-puno ito. Sorry, nandiyan ang ABS-CBN. Ayan.
Kirat ka ga. Uy, may tao! Uy, tanga pag
Sorry, kabog na may jowa.
Wala akong pakialam sa kanila.
Wala kang binatbat, te. Borta pa yung jowa niyo. Para sila borta.
<laughs>
<laughs>
Te, palakpak kapag lumabas si bakla, te, palakpak ka ha. Kasi naka-video eh.
Gagalagyan mo na ng artificial palakpak. O, di ba? Marunong ka mag-edit, di ba?
Di ka maasahan.
Kala ko ba editor ka? Asan ka na ngayon?
Ayan, te, ang tagal na tumae ah. Sabi ko, kala ba ihilang.
Sorry, ang puti ni ate. Sino may paa niyo?
Ladies and gentlemen, si Rosalga pala ay nagpunta sa CR ng pangmalakasan dahil nga ang kanyang pantog ay kailangan ng ilabas.
Bak! Ano yung umier na? Ugali te ah. Bawal ang air na dyan te.
Ay,
Full tank te.
Yung mga, ano, inom. Ay, interview ka na.
Burmo ka daw.
Hindi, oh.
Sabi niya oh, sa vlog niya.
Hindi mo mapatay, te.
Sorry, binlog ka na niya. Bumroy ka daw.
Sorry.
Tara na te.
Paniwala.
Vlog.
Nagbuhos ka ba dun?
I-cut mo na yan, susaka.
<laughs> Wala kang pakialam. Mind your own business, okay?
Ilagis ko yan. Ah, gano'n na.
<laughs>
<laughs>
Uy, te, ang laki ng takbo mo, hayop ka, parang kang lalaki.
Hindi mo na itatanong. Kung tisera ako sa running.
Ang ina to, bakla ka. <clears throat>